Naimbag daw yo kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, kailocano Farm. Ang video natin ngayon kailocano ay mag-update tayo sa ating mga alagang ibon. Ito po yung pair natin na cockatiel at saka pair nating uh, lovebird. Umitlog na sila kailocano, pero sa kasamaang palad, wala pong namisa sa kanilang mga itlog kailocano. Kaya tara, samahan niyo po ako. Mag-update tayo sa mga ibon natin kailocano. Itong itlog ng ibon natin kailocano, wala, walang fertile. Kaya mahina yung ano natin, yung mga alaga natin. Kaya yung ginawa ko dyan kailocano, tinanggal ko na yung ano. Tatanggalin na natin tong itlog. So kunin na natin yung mga itlog nila kailocano. Yan, apat to. Sayang, walang namisa. Yan, kinandling ko kailocano, talagang walang laman. Pati rin tong kakatil natin kailocano, kaya meron silang itlog na dalawa, yan. Kaso ang problema, infertile kailocano, walang fertile eh. So ibig sabihin, mahina yung fertility rate nila. Kaya ito yung update natin sa mga alaga nating ibon. Kaya ang ginawa ko dyan kailocano eh, ginupitan ko yung petan nila kailocano, yan. Yan sa baba, para ma-expose yung petan nila. Yan, kung nakikita nyo kailocano. Baka sakaling tumaas yung fertility rate natin. So sa kasamaang palad kailocano, wala tayong na-produce na ibon. Kasi itong itlog nila mag twenty-one days na kailocano, ay twenty-five days na, wala pa rin na mimisa. Uh, nagkandling tayo, talagang walang laman kailocano. Kaya infertile yung mga itlog ng mga ibon natin. Sayang, nakakasa, nakakapanghinayang kailocano. Pero at least, eh, alam na natin na pair na sila kailocano kasi napaitlog na natin sila. So ibig sabihin, isa na yung lalaki dyan at saka isa na yung babae. So itong apat na maliliit kailocano, ayan yung itlog ng lovebird natin. Itong mas malalaki, ito yung itlog ng ano natin, kakatil. At napansin ko kailocano, binutasan nila yung isang itlog ng kakatil kailocano. Oh. Hindi ko lang alam kung nakrak yan. Pero wala na talaga kailocano. Infertile lahat, sayang.
Oh no!
Nakapang, nakakapanghinayang kailocano yung first batch sana natin. Hopefully sa susunod na batch natin, maging successful na sila kailocano. So wala na to kailocano, tatapon na natin. Kinandling ko to, talagang walang laman kailocano.